Morning, good morning. Papunta na naman ang mga gala. Kahit tatlo lang, <laughs> ayan. Pucha, ayan o. Paalis na kami ng Guimba. Ang oras ay 6:17 ng umaga.
Alas 4 alis namin.
Alas 4 ang alis namin, siyempre, alas 6. Ayan ang Filipino time.
Filipino time.
So, kita-kits na naman sa Dingalan. Bye-bye. Malapit na kami. Ayan o, malapit na kami. Dito na kami sa Dingalan. Oh. Nakatulog ako. Pag gising ko, nasa Dingalan na pala kami. Oo nga, nasa Dingalan na nga pala tayo.
Kaya nga eh.
Balik na, nakatulog ako.
Mas maganda yun. Para Mamaya hindi ka na matutulog.
Gising ko, nasa Dingalan na kami. Kami, ayun o. Andito na yung mga sukoy ni Beo sa Talipapa. Ayan, sukoy.
Sa banda ron.
Ah, di mo rin ba? Ah, ayan yung...
Parang yung tenga ko ba yun eh? Parang nasa taas ako.
Oo, oh, taas na naman eh.
Talipapang mahal.
Talipapang mahal. Tapos na kami ng
Puta ka na mabigat oh. Parang naghihiwalay yung sidecar sa motor oh. Oo na.
Dito na kami sa butas ng bato. May picture yan.
Kailan napunta
Oo. May picture yan. Butas.
Taga-picture yun yun. May picture din yan yung naka-sidecar na yun.
Tapos na ang kuwan, tagulan.
Oo, wala na dito. Ang gaganda ng dagat ba yun?
Oo, oh, masarap maligo yan.
Asul oh.
Blooming.
Blooming ang dagat ngayon.
Kami. Ayan, kadarating lang namin. 10:44 ng umaga. Ayan o. So lahat ng gamit namin bago. Ayan o. Oo, lahat bago na ano. Maiwan na dito kasi yan. Ayan. Ito, pati lutuan, bago lahat. Ang ganda ng panahon dito oh. Ay, sarap. Ayoko na umuwi ng Dubai. Ito, oh, muntik na kinakain yung mga hayop.
Kaya hinuli namin.
Hinuli namin yung kinakain yung mga kiti. Ang dami din nakain na kiti na to. Tatlo to eh. Nakawala pa isa. Kinakain yung mga kiti namin. Mga alaga.
Nakabukas na ref?
Hindi pa. Pwede ba nang saksak lang?
Ano ba ako kinain yung mga alaga natin, no?
Laki-laki na ng bibi kinain niya.
Siguro yung nanay, anak niya, may mga magulang pa yan.
Oo, meron to.
Malamang baka pumunta yung mga magulang kung ikuhanin na rin natin.
Pag naglibot yung magulang.
Ulo ng kambing, mainit na. At pinapaitan.
Nakapag-set up na kami. Konti pa, saksak ang Eric.
Ano itlog niyan, putang ina.
<laughs>
Amitaw. Ay, ayun. Ano? Lalaki to.
Pero kataba ano? Puta, hindi tataba yan. Dami na kain ng alaga mong kiti. Ano ito mga yan? Lakas mga kain. Ayun, no? Ang oras ay 1:22. Tamang road trip kami papuntang General Nakar. Tamang hanap ng coconut. Chicos coconut. <laughs> Ang pulutan. Kailangan makabili ng buko. No.
Oh.
Bayaw.
Manghang yan.
Ayan, masarap yung bayaw. Promotion to eh. Okay na yan?
Oo nga, sunog na eh. Nandiyan na talaga yung lasa.
Tanga na, parang masarap ito sa kanin eh.
Sarap sa kanin to. Kailangan bago sana lumamig, matanggal yan.
Ha? Hindi tayo ng buko. Meron doon.
Tara.
Nakabili kami ng <laughs> ha? Ay, nakabili kami ng buko pang chaser. Tara, ligo tayo, Beo. May party ngayon, ngayong araw. Bali, nag-share-share kami para kumuha ng sound trip dito. Yan. Mamaya mag-inom kami dito sa harap.
Ano maganda oh, yung ano? Paputi.
Yun o. Sound trip mamaya. Mamaya may party-party rito mamaya. <clears throat> Ayun o. Tama ko mamaya. Si kaibigan ko. <laughs> Maasenso.
Dating kutsara lang, ngayon may kudkuran na.
Oh, dating kinukot, ano to? Kutsara lang ngayon, may ikon na. Sa susunod ba, nagnegosyo na tayo.
Pupuno na ng gamit eh.
Ano to niluluto niyo?
Eh, kung gano'n.
Ay, oo nga pala. Ayun, oh.
Sabay kayo sa may sakwang.
Chaser lang namin yan, oh. Sarap. Mapupurga ka dito sa buko. Ang sarap ng chaser. Ay ko. Tingnan mo naman, gano'n na makasosyal si Bayo. Lahat bago. Bagong kaldero.
Bagong lutuan.
Bagong lutuan. Saan ka pa? Dati kami nag-uuli, ngayon hindi ka sul. <laughs>
Yumaman na kami. Nagulam ka dito sana.
Oh, Bayo, sarap.
Sarap.
Mm.
Hindi siya matigas.
Hindi naman mangang.
Hindi.
Hindi.
Parang angang kanina eh.
Nagsilip ako, hindi. Hindi mangang.
Parang may sili naman takyo.
Sarap ng bayawak talaga.
Ha?
Iba talaga.
Eh, sa luto lang yan. Tignan mo lang kamay.
Mm.
Suka.
Sarap. Yung pala, teknik ano?
Ngayon damay may sakal serola ta.
Sulit na sulit ito. Oh. Salamat, Ate Ching. Shoutout kay Ate Ching sa kay Boss Edwin. Maraming salamat dito. Mamaya, inuman na kami. Dito kami ulit. Ayan. Shoutout kay Unel at kay Julius at kay Bayobog. Andito kami. Ah. Okay. O, puluta kami nga yak bayawak.
Bayawak.
Panahon ulit, kinakain yung mga kiti.
Ulo ng kambing. Ilang kiti na yung nakain niya dito sa atin?
15. Ano, naubos yung kiti.
Kaya ubos na yung mga kiti natin.
Puti nga nakita, muntik pang makakagat eh. Hindi, pag delikado ang kwan, kailangan kinakatay, pinapatayan.
Paano kaya natin mahuling nanay niyan?
Yun lang ang, ayun oh, yak, bayawak.
Nakawala eh.
Ay, yak, bayawak.
Oh, ito.
Ayan. Tapos meron kaming disco, ayun oh. Ayun oh, kay naman oh. Ayun oh.
Meron kaming siling pinakurat. Ano?
Kay naman oh.
Parang nasobra ah.
Nina, lopot na isa oh.
Ito lang. Naglakad talaga ko ata nilo.
So yun na ano, inom na kami. At hanggang dito lang ang video, maikli lang ang video namin. At kami ay magka-party-party. Sara mo na kulot. Bye-bye. Inuman na, party-party later.
One.
Mamaya na mag-start ng party-party.
Sige, pwede ka una yung mangusod.
Party-party mamaya. Sarsara ko may sumasayaw eh.
Ano kita? May aso naman. Tara na sa didigon.